Wala pa ring patid ang dating ng mga kaibigan kasama sa trabaho at fans sa ikaapat na gabi ng burol ng namayapang Master Showman German Moreno. May live report mula sa Quezon City, si Faith Del Mundo. Faith?
Maricel, patuloy pa nga ang pagdalaw ng mga kaibigan at yung mga natulungan sa burol ni Master Showman German Moreno dito nga sa Mount Carmel Chapel, at ilan nga dyan ay mga kapatid natin sa TV5. Bukod sa mga taga-suporta, kamag-anak at kaibigan sa showbiz, nakita natin sa mga dumalaw ang kapatid nating si Christopher Min at Richard Pinlac. Nandun din si Shalala, Dingdong Dantes, Piolo Pascual, Rochelle Pangilinan at ang kasintahan na si Arthur Solinap. Nandito din kanina si Manila Mayor Erap Estrada at Congressman Sonny Belmonte. Biyernes ng umaga nang pumanaw si Kuya Germs sa edad na 82 dahil sa cardiac arrest. Noong Enero ng nakaraang taon, inatake ng mild stroke ang TV host at naospital ng ilang buwan. Bukod dito sa Mount Carmel, buhos din sa social media ang mga mensahe ng pakikiramay, pagdadalamhati, papuri at pagkilala ng mga celebrity sa nagawa ng kanilang mga tinaguriang nilang kuya. Trending din topic sa Twitter ang #KuyaGerms. Samantalang labi ni Kuya Germs ay dadalhin din sa Sampaguita Gardens at sa kanyang tahanan sa New Manila, saka ilalagak sa kanyang home network sa Miyerkules. Sa January 14 ng libing ni Kuya Germs sa Loyola Memorial Park sa Marikina. Maricel, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin nga ang pagdating ng mga taga-suporta, yung mga fans, mga kaibigan at mga kamag-anak ni Kuya Germs. At paalala naman sa publiko na hanggang bukas na lang ang public viewing dito sa Mount Carmel Chapel. Maricel?
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.